Nako mga ka-OFW, at eto na nga, binabaybay na natin itong MRT station dahil kakauwi lang natin galing ng opisina, Huwebes ngayong araw na ito. At eto, medyo chill lang dito sa may MRT station mga ka-OFW. Eto yung routine natin mga ka-OFW, araw-araw ano, lagi tayong laman ng MRT. Pero ang kagandahan lang kasi talaga dito sa transportation system ng Singapore mga ka-OFW, paulit-ulit, paulit-ulit yung sinasabi na napakaganda talaga ng transportation system dito sa Singapore. Kahit pa siguro sabihin ninyo mga ka-OFW na peak hours, ano, hindi talaga ako nakaranas na nagtutulakan yung mga tao mga ka-OFW. Meron talagang disiplina ang mga tao dito. At eto na nga, pumasok na tayo dito sa may tren mga ka-OFW.
Dan nampak orang atau barang yang mencurigakan, sila laporkan kepada kakitangan kami atau
Nako mga ka-OFW, pagkatapos kong sumakay ng tren, alam nyo ba, dumiretso kaagad ako nito sa may hawker center kasi naubos na pala yung bigas ko sa bahay. Wala na akong lulutuing kanin, kaya sabi ko ganyan para makasave ako, eto, nagpunta tayo ng hawker center para makakain na ng dinner natin. And as you can see mga ka-OFW, ang dami talaga mga tao pag mga ganitong oras sa hawker center. At this time, nasa ano na to, magsa 7 o'clock na ng gabi. Pila-pila ang mga tao dito sa mga food stalls mga ka-OFW. Kung ikaw first timer ka dito sa Singapore at curious ka, ano nga ba yung mga food stalls na nag-o-offer ng mga masasarap na pagkain? Aba, doon ka pumila sa mahaba ang pila dahil I'm sure masarap ang mga pagkain nila doon. At eto na nga, umorder na tayo. Umorder tayo nitong toge. Tapos syempre makakalimutan ko bang orderin yung okra na yan. At eto mga ka-OFW, parang version nila ng adobo sa atin. Adobong baboy. <laughs> Parang adobong baboy yan mga ka-OFW. At nag-aabang na nga tayo para magbayad. Pero kumuha muna ako ng sausawan mga ka-OFW.
4:30? 4:30 daw mga ka-OFW. Thank you.
O, diba? Merong isang kanin at merong tatlong ulam mga ka-OFW. Kumuha lang tayo ng kubyertos. Tapos diretso na tayo doon sa pwesto natin. Naglagay na nga pala ako doon mga ka-OFW ng aking water tumbler para ma-reserve yung table kasi ganito yan dito ano, sa mga hawker center. Paunahan at eto na nga tayo.
Okay mga ka-OFW, meron tayong nabili dito. Meron tayong isang kanin. Tapos tatlong ulam niya, meron tayong baboy, First time ko magbaboy ha, in a long time. <laughs> Tapos meron tayong toge, meron tayong okra. Sabi ko sa inyo, di ba, kung nanonood kayo ng mga videos ko, mahilig talaga ako sa okra. Tapos meron tayong sausawan dito. Ayan, sa halagang $4.30. Medyo mas mahal to ha, kaysa doon sa baba. Pero anyway, blessing pa rin to. Salamat, Lord. Kain tayo. Na-realize ko, mga ka-OFW, grabe pala yung serving nila ng kanin. Ang laki. <laughs> Talagang mabubusog ka na dito sa $4.30.
At dito sa Singapore, mga ka-OFW, kailangan mong iligpit yung iyong mga pinagkainan. Magmumulta ka kapag hindi mo niligpit yan. Kailangan mo ilagay yan sa section for used plates and cutleries, kagaya nito, oh.